Nga ugdaw na pag-abot nako dayon pag diha na ako nagtabang, nikalit dangop ang kalida tungod sa kakusog ug hangin ding dila taman ni.
Mayong adlaw ninyong tanan. So kuyugi ko karon, kuyugi daymi karon. Karon nga video kay usa ni sa mao jud ni. Dili kay usa, mao jud ni pinakapaborito nako nga content sa tanan na akong buhaton din dili lang nako mapadayon tungod kay kinahanglan siya financial. Actually, guys, mukuyog ra jud ko nila pero wala koy wala tay kwarta. Basta ni kuyog ko ani kay basin di ay naay makakita then maluoy sa sitwasyon sa atong adtuon karon. So andam ra pud ko nga muhatod sa inyong gihatag kung ikaso naay muhatag, no. Wala pa ta kabalo kung unsay sitwasyon didto, so magdungan ta og tan-aw, magdungan tag pareha ta karon magtan-aw man ni nga video, pareha jud ta nga first time na ko moadto didto og motan-aw sa ilang sitwasyon. Actually, ang iyang igsuon is mo'y nagchat ni Mark Vlog Vines nga nangayo siya tabang, no, kay ang iyang igsuon walay bana, then nay tulo ka buok anak din nasunugan. So syempre kinsa ra man pud ta nga mobalibad bisag wala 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 gyud. Actually, naday ko kuan diri, guys, 150 ra jud ni dara, guys, moro gyud ni 150 pesos, wa na jud lain. So may nalaman ni makapalit-palit sila asin baron, bitsin, mga unsa, mga noodles, basta. So dili tiyaw ang ginawa nga mutabang pero tungod sa wala man pud tay kuan gud, wala pa tay kalaki ani. So kuyog lang ta, guys. Basig ganahan mo diha nga mutabang, makita man ni nga video, kita ta dito nya. La grabe di kay guys uy. Gara na ugdaw gyud. Ugdaw gyud ay siya. So te mo ni balay te? Oh, siya day kuan. Siya may tagiyas. Kano sa ni nasunog te?
Petsa dos ni nasunog.
Petsa dos.
Alaunas hapon.
Nya may gani wara po nakuha ninyo, no?
Kaya trabaho mapugo sa ubos ani atol pug ko nga hatod ang buntag sa akong estudyante. Yung pagkahapon sa alauna mo ni na.
May gani kay walay tao diri.
Naman ni. Wala kay atol po nang lakaw kung mamag-igsuon dito sa ubos.
May gani kay walay mga silingang duol sa.
Pang bayran. Layo.
Oo. So sa pagkakaroon unsay mga kinahanglan?
Nagtaryalis jud kulang.
Lansang nga na. Pero kakinsa man itong mga ginabas dito na na ano? Kompleto na to.
Kulang pa daw ni request ra ang manggalabas kung makulang. Ipatawag ra siya.
Ah, okay.
Kinsay kanday ani?
Magpakuan po daw to si Ato.
Imo na igsoon?
Sa adlaw ra magpanday.
Okay.
Siya ra po musuol ana adlaw po.
Okay na po.
Unsay ano ning nasunog te, unsay kuan?
Wala mo pud ko ani time.
Ako may naa diri ani.
Unya wala ka kakuanti kung sa hinungdan sunog.
Ang Ako kani siya nga ugdaw na pag-abot nako dayon pag diha na ako nagtabang nikalit dangop ang kalida tungod sa kakusog ug hangin ding dila taman ni anang lubi nga kuan hilaw na duktan pugod siya kakusog ka sa kalayo din diha na lusnok na pagkalusnok atong gamit ang buto-buto.
<laughs> Kalayo. Gubuto-buto.
Hindi ako padulong ni kuan paano nakalibot kay mukalabat naman. Ya pag maabot dito dako naman kayo ng kalibunan na pod. May balay diha, na balay dito. So kung di man ako matabang, bali upat ni masunog dire.
Grabe,
Kalima.
Kani imo ning mga dong. Nasa yung mangga. Asa kani? Hopefully maka kita tag mayong kasing-kasing diya nga kita sitwasyon dere. Although na kami mga dala pero pabalo na mo. Among dala is mura ra ni siya pang first aid. So ganahan mo makakita, pwede ra mo ani dere, dili man kay siya layo pero medyo tarik pero mabawi ra po sa view kay nindot. Now, nakadungog mo, wa joy nabilin. Nakita mo po nato, wa joy nabilin. Pero may lang gani kay kuan kanang walay silingan nga naalahig. Wala na himong kuan wildfire. Kuya ra ba kay init ra ba kayo ron? Wala eh, kusog kay na mo kuranap. Naay nabilin pero sin. Tudas. Guys ha, sa pagkakaroon diri sila kapuyo. May nalang gani pud guys kay na sila kapuy diri, no. Makita nato nga tapad ra pud dito sa nasunugan and kani pud kuno ilang gipuy diri is na last night ning scene wala na ko nakita kay naspikas nga side. Ug naa mi dala nga mga gamay hinabang guys, bugas, dilata, noodles, gamay ra gyud. So ako lang kung ibutang diri ang ilang GCash number ug pwede nyo i-send dito, pwede pod nga kami may modala sa inyong hinabang ug kami pod mismo ang modala diri nila. Okay, so daghang salamat guys. Bye bye.